Mapagpalang araw po, mga kaibigan, mga kapatid. Good morning, Mindanao, Philippines. Mga kaibigan, mga kapatid, ngayong araw ang ating pag-aaralan tungkol po sa mga pangyayari ngayon. Bakit binalikan ng mga bagyo ang Visayas, ang Cebu, at ang Luzon? Una, ito ganito. Ang Cebu, yung tinatawag nilang Pit Senyor na bata daw na maliligo. Sino po ang nagturo niyan? Sila, ang mga paring Katoliko. Bata daw na maliligo. Ngayon, yung bata na yan, labag po sa kautusan ng ating Amang Diyos yung mga ginagawa nila. Nung una, nung gumawa sila ng tinatawag nilang yung bakuda, pakuda, doon nila inilagay yung imahe, yung rebulto doon sa ikatlong palapag na ginawa nila sa kawayan. Ang sabi ko, naku po, delikado ito. Maraming mga taong mamamatay. Kasi yung mga tao gustong mahawakan yung imahe, yung bata na rebulto. Ngayon, nagsilangoy. Lumangoy ang mga tao at sumampa doon sa yung tinatawag nilang pakuda. Tumagilid at marami ang namatay. Ngayon, hindi na sila gumawa ng kawayan. Ang ginawa nila doon sa pambot. Doon nila isinakay ang imahe ng batang maliligo daw. Ganon din ang nangyayari Tumagilid ang pambot at marami ang namatay. Kaibigan, kapatid, iyong mga pag-aaral na yan ay labag sa kautusan ng ating Amang Diyos. Sapagkat ang Amang Diyos ay walang imahe. Ang Amang Diyos, Espiritu ang kanyang kalagayan. Wala siyang imahe. Ang sabi sa banal na aklat noong una na ipagamit pa ang Biblia, ang mababasa mo doon na huwag mong itulad ang Amang Diyos sa pilak, ginto o bato. Bakit diyan sa Cebu? Yun ang dahilan. Galit na galit ang Amang Diyos sa kanila. Noong bagyo, anong bagyo yun? Ano po?
Tino.
Tino? Bagyong Tino. Marami ang buhay na namatay. Sige pa kayo dyan sa Cebu. Sige pa kayo panalangin. Sige kayo Pit Senyor, Pit Senyor dyan sa Cebu. Ano ang nagawa ng batang imahe na yan, yung Pit Senyor na yan? Mayroon? Sana walang, kung may magawa pa siya, wala sanang namatay. Pero maraming namatay, di ba? Biro mo, mga 200 plus yata, 200 plus yata yun. Oh. Yung mga pag-aaral na yan ay tinuturo ng mga pare, mga papa. Yun po ay labag sa kautusan ng Amang Diyos. Sino pa ang mag-pit senyor dyan? Sige nga. Kapag hindi kayo magbago, hindi ninyo alisin yung mga pit senyor, pit senyor na yan, babalik-balikan kayo ng mga bagyo. May mga lindol pa. May mga tsunami pa. E bakit hanggang doon sa Luzon?
Sapagkat diyan sa Luzon, marami ang mga taong gumagawa ng iba't ibang mga relihiyon na labag sa kautusan ng ating Amang Diyos. Anong pong labag? Ano ang linabag nila? Matagal na po na ang Biblia ay pinatakpan na, pinasaraduan na, pinadlakan na, inuutosan ng ating Amang Diyos. Si Daniel, ay yung propeta nga si Daniel. Ang ibig pong sabihin ay hindi na po ipagamit. E bakit gumagawa pa sila? At may panukala pa na kung maaari daw mula sa elementary na babasahin na daw ang Bible. May panukala nila. Aba, hindi yon dapat gawin. Marami ang mga relihiyon dyan sa Luzon na hanggang ngayon gumagamit pa ng Biblia. Hindi nila itinuro yung nakasulat sa Daniel 12:4. Hindi nila ipaalam sa mga tao, sa mga membro nila. Kasi mawalaan sila ng pera. Wala ng 10%. Yun po ang totoo. At marami din dyan sa Luzon ang mga taong gumagawa ng mga kasalanan, mga kasamaan. Nandyan po ang mga pagpatay. Nandyan po ang mga pagnanakaw na iyong mga ganyan nga mga tao, ang kaisipan nila, ginagawa ang kaisipan, dinidiktahan ni Satanas yung mga kaisipan nila. Kaibigan, kapatid, isa lamang po ang tunay na relihiyon na nagtuturo sa inyo. Ito lamang The Holy Quadro G Religion Incorporated. Ang sambahan na ito ay nag-iisa na sambahan sa buong daigdig. Dito sa Holy Quadro G Religion, wala kaming 10%. Samantala, lahat ng mga relihiyon, Iglesia Katolika, Protestante, Baptismo, Saksi ni Jehova, Pentecostal, Born Again, Napakaraming mga relihiyon na gumagamit ng Biblia para magkaroon sila ng maraming pera. Hindi nila alam o kaya nalalaman nila na matagal na po nag-iistadihan sa mga Bible scholar ang Biblia para mapangwartahan nila. Pero ano? Tinuro ba nila? Ini-ignore lang sa uban. Yung iba, ini-ignore lang nila. Yung mga Pentecostal, mga Baptist, mga born again, ini-ignore lang nila. Para itago, para magkaroon sila ng maraming pera. Tulad ng tinanong ko yung ninong ko na Catholic faith defender, isang abogado. "Ninong," kako, "Ninong, ilan talaga ang Diyos?" Ang sagot niya sa akin, "Iisa lang ang Diyos. Pero," oh, tandaan mo, pero may tatlong persona. Ano po ba ang tawag ng tatlong persona? Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Saan ka makakita ng ganun mga paniniwala? At wala itinuturo mula sa ating pagka-elementarya hanggang high school, hanggang college, walang guro o teacher na nagtuturo na 1 plus 1 plus 1 equals 1. Ilan ang Diyos? Isa. Sabi ng ninong ko, eh, Catholic faith defender yun. Isa lang ang Diyos, matod pa niya, sabi niya, ay, pero may tatlong persona. Ang ibig sabihin ng tatlong persona, tao, person nga eh. Mayroon bang person na hindi tao? Iyon nga mga paniniwala, yun na mga pag-aaral nila, mali. Kaya nga ang misyon ko, ituwid natin. Ituwid natin, ituro natin ang tama. Ano po ba ang tama? Ang mga imahe ay hindi, wala siyang, hindi mo dapat siya Lord, diyan ka manalangin. O ginawa mong idol yung mga rebulto, yung mga imahe, yung mga pit senyor, pit senyor nila diyan sa Cebu. Mali yun. Ituwid natin. Lumabas na kayo dyan. Huwag kayong maniwala sa mga pit senyor, pit senyor na yan. Diyan kayo mamamatay. Ano po ba? Ano pa?
Diyan sa Luzon, alam ko na may isang, ano kaya, hindi isa lang. Sa Luzon, may mga reincarnated people diyan. Pero kapag hindi sila pumarito upang makipagkita sa akin, ay sila'y mawawala din. Tulad ng doon sa Surigao, may mga reincarnated people doon. Wala na. Nasaan na sila ngayon? Alam mo, kaibigan, kapatid, kapag ang tao ay isang reincarnated, itong si Satanas, hahanapan ka ng mga paraan para hindi ka makatupad. Hahanap siya ng paraan. Tulad ng hindi ka makapunta dito, hindi ka makapanood sa aking mga live video. Ang pinapanood mo, yun lang kuan, yun lang mga laro o ano pa dyan. Hindi mo malangga, kahit i-share mo lang sana yung mga pagtuturo ko para marami pa mga taong makaalam. Pero anong ginagawa ng tao? Ini-ignore lang nila. Ito ang katotohanan na hindi gusto ni Satanas na maturuan ko ang tao. Hindi gusto ni Satanas na maituwid ko ang tao. Yun nga ang sinasabi ko nung una, dinidiktahan ni Satanas ang kaisipan ng tao. Pero kaibigan, kapatid, kapag magtiwala ka lang at sa panahon na sa araw ng Sabado, buksan mo ang iyong cellphone at manood ka sa aking mga pagtuturo at gawin mo at ipamumuhay mo at ipaalam mo sa mga kapatid mo, sa mga kapitbahay mo, na ang itinuturo ko ay pagtuwid sa mga maling mga pag-aaral.
Sa Brazil, 250 plus ang namatay. Binabaril sila sa mga akala nila mga pulis, pero hindi pala. Ang mga nagbabaril sa kanila ay mga kampon ni Satanas, sapagkat ang Brazil, iniidolo nila si Satanas. Ano ang sabi sa taga-Brazil? Sabi, nagparid sila, lumalakad sila sa daan, nagdala ng tarpaulin. Ang sabi nila, "We love Satan, we love Satan," dyan sa Brazil. Kaibigan, kapatid, tandaan mo ito, na ngayon, si Satanas ay naghahari na sa kaisipan ng bawat isang tao. Kahit mga bata, dinidiktahan ni Satanas ang kanilang kaisipan. Lalo na kapag isang reincarnated. Hahanap si Satanas ng mga paraan para hindi ka makatupad. Huwag tayong padaig, mga kaibigan, mga kapatid. Huwag tayong padadaig ni Satanas. Kaibigan, kapatid, alam na po natin ang mga pangyayari. Ngayon, papasok na dito sa Pilipinas ang isang malalakas na bagyo. Magsihanda tayo para mailigtas natin ang ating mga sarili. Unang-una, manalangin tayo sa Amang Diyos. Paano po ba ang pagpapanalangin? Di ba ang karamihan sa mga tao, ang sabi nila, "Lord, Lord, iligtas mo po ako." Alam nyo, mali yun na pagpanalangin. Yung tinatawag na Lord God, aba, ang ibig sabihin ng Lord ay tao. Ang God, Amang Diyos. Diyos, Ama. God, the Father. Huwag mo siyang tawagin na Lord God.
At ito pa ang tama at wastong pagpapanalangin. Ito. Amang Diyos, banal ka at makapangyarihan ka higit po sa lahat. Ikaw po ang may-ari ng aking buhay at lakas. Maawa po kayo sa akin. Iligtas niyo po ako sa iba't ibang uri ng mga kapahamakan. Patawarin mo po ako sa aking mga nagawang kasalanan. Ito po'y aking hinihiling sa pangalan ng aking Panginoong Hesus Kristo. Huwag ka na magsabi ng Amen. Mali yung tinatawag na Amen. Bakit pinagbabawal yung Amen? Sino po ba ang nagtuturo ng Amen o Amen? Ang mga pari. Ang Papa sa Roma. Ngayon sa mundo ng social media, marami kayong makikita mga picture ng Panginoong Hesus Kristo. Tapos, magsabi sila nga, Amen? Hindi. Hindi tama yun. Yung pag Santa Cruz, bawal iyon. Yung pag-amen, bawal iyon. Di ba karamihan nagsa Santa Cruz sila? Yung pagluhod sa mga imahe, bawal po yan. Tandaan ninyo, kapag sumunod ka sa lahat ng aking mga ito, tinuturo sa inyo, magbago ka sa iyong buhay, ang Amang Diyos na ang bahala sa inyo. Hanggang dito na lamang po, tumayo tayong lahat at tayo'y manalangin.